Hello po, good morning mga kabarangay. Welcome to another edition of Pambansang Kagawad. Today is July 30. Ngayon po, eksaktong 6:54. Eksaktong 6:54 ng umaga. Maaga po tayo dito sa opisina. Kadarating lang po natin at ayoko sana mag-vlog. Marami tayong gagawin. May taping po tayo mamaya. Nina Cap Dondon sa barangay tayo. Pero ang dami ho kasi talagang messages na hindi ko na masagot. Dahil tinatanong sa akin, ano na ba ang status? Matutuloy na ba? Hindi minention? Nasaan na ba tayo sa proseso? Ano na ba ang sitwasyon natin? So, minabuti kong ito, bigyan kayo ng konting mga naiisip ko para lang masagot ko yung mga messages na <laughs> hindi ko pa po talaga masagot hanggang sa ngayon dahil po sa dami. Okay, pero maraming maraming salamat sa inyong tiwala dahil ako'y patuloy ninyong sinusubaybayan at nagtatanong. Maraming maraming salamat po sa inyo. Don't get me wrong, hindi po ako naiinis. Tanong lang po kayo, pero pag talagang walang oras talagang ito na lang, magwa-vlog po tayo. Okay, <clears throat> so anong sitwasyon natin? Dahil katatapos lamang ng SONA at hindi nga na-mention ng Pangulo, anuman sa BSKE tsaka term setting, di ba? Alam na po natin lahat yan. Kung ipapaalala ko sa inyo noon, yung past vlog ko, ito lang, nakalipas lang, sinabi ko, dalawang beses na na kung hindi pipirmahan yan, hindi niya kailangan sabihin. Hindi ho ba? Eh, wala siyang kailangan sabihin eh. Kung hindi niya pipirmahan at i-veto niya, hindi niya kailangan sabihin sapagkat naandun yung mga authors ng bill, ng panukala, Kongreso tsaka Senado. And of course, alam niyo na, kinakailangan, napakinggan niyo naman, di ba? Lagi rin po natin sinasabi, ang SONA positive yan. Hindi kinakailangan magkaroon ng friction. So nasa na tayo? <clears throat> Punta muna tayo din sa pagpirma. Kasi pag sinabi kong pipirma, I'm sorry, hindi ko yata na-explain dati. Pag sinabi kong pipirma, it's either yes or no lang yan. Akala kasi ng maraming tao na yes lang pag pipirma. Oo nga naman, ano. So, kamalian ko siguro yun. Hindi ko talaga na-explain na yan ay talagang yes or no. Kasi kahit mag-veto ka, pipirma ka pa rin. So, I always maintain, lagi ko sinasabi, pag pipirmahan niya ng yes, eh matagal na. Kasi <clears throat> marami kasing Marami kasing legal argument na pwedeng pagdaanan yan kung maaga mo pipirmahan. For example, pag pinirma mo ng yes, ibig sabihin, November 2026 ang eleksyon, papasok agad si Attorney Mac. Ngayon, siguro ngayong araw na are, pinag-uusapan natin yung Supreme Court. Kasi kailangan bigyan mo ng oras yan eh. So, umiiksi ng umiiksi na naman. Lagi na lang tayong ganito, no? Umiiksi ng umiiksi ang chances ng yes sapagkat kung mag-yes yan, nagsabi na yan sa ano, sa SONA, na andun yung mga authors, nagpalakpakan na yan. And then yung mga, gaya nga ng sinabi ko, dapat may seremonyas yan. Usually, yung mga authors ay nasa likod and then pirmahan, you know. Yun usually, very, ano yan, very ceremonial. Pero wag na lang yun. Kinakailangan mo talaga bigyan ng time. And then, kinakailangan bigyan mo ng explanation sa State of the Nation Address. So nagpo-process of elimination lang po tayo, ha? <clears throat> Siguro naman masyado na tayong deep into the conversation, masyado nang malalim ang ating pinag-uusapan, mga kabarangay, kapitan, kagawad, para magsabihan pa tayong, bias ka, o ganito. Wala na, wala na. Talagang nasa proseso na lang tayo. Lahat tayo naghihintay. Okay. So, kung veto naman yan, meron pang chance mag-veto because hindi naman nag-open na ang Kongreso eh. Nag-open na yung Kongreso, yung usapan namin ni Kagawad Jay Daduya, eh sinabi nga niya na mukhang tatawid, mukhang option lang yan, mukhang ang totoo. Dahil marami sa inyo nagsasabi rin at marami ring legal arguments nagsasabing Aug 15 yan, Kags. Aug 15. Pagka maglalapse into law. Babalikan ko yung veto mamaya. So yun sa Aug 15, ibig sabihin kasi ang computation natin July 15 na receive, the 30 days, Aug 15. Kung tama yung computation natin lahat, at any rate, basta Aug 15, napagkasunduan na natin. Ako, personally, hindi ako kumbinsido sa Aug 15. Sang-ayon ako na yun nga yung pan-30th day. Pero kung gusto ng Pangulo mag-lapse yan, dapat itigil na ng COMELEC yung August 1 to 10 sapagkat sasagasaan ng Aug 15. If you would imagine the situation, ang COMELEC nagpaparehistro pero hinihintay ng Pangulo na mag-lapse. Kasi pag nag-lapse yan, ibig sabihin batas na. Ibig sabihin yan, <clears throat> wala silang nakikitang unconstitutionality.
Ang nag-iingat lang ang Pangulo, so hindi na pipirmahan, pero maglalapse into law yan, wala na silang makikita ni Atty. Mac na unconstitutional issue pag ilalapse nila yan. So magiging batas siya, kahit ano pang sabihin ni Atty. Mac. Siguro yun ang sinabi ng legal advisors ni Presidente, eh papanigan tayo ng Supreme Court, constitutional. Okay. So yun ang thinking kasi pagka maglalapse eh. Dahil ang lapse kasi is batas. So matutuloy yung November 2, 2026, di ba? Wala na silang nakikitang anumang hadlang, unconstitutional. Pero kung gano'n ang thinking mo, sasabihan ko na si Boss George na itigil na yung registration ninyo. Kasi hindi ito ma-unconstitutional, hindi na lang natin pipirmahan para labas tayo dyan, and then magiging batas siya. And marami na nangyaring ganun. In fact, yung sinasabi kong 13 days na kulang, para sa akin, I still maintain na lihis sa proseso pagka pumirma ng yes or no. Dahil nga kulang ng 30 days, dapat dead on arrival na yan, nag-collapse dapat, ano. Pero ang argument, naghahanap ako ng jurisprudence. Pag sinabing jurisprudence, halimbawa, Serrano versus Comelec, Supreme Court decision. Eh wala akong Supreme Court decision. <clears throat> Kahit na yung sinasabi sa akin na tumatawid sa 15, sa 20th Congress, wala pa ring Supreme Court jurisdiction. So lahat tayo nagdidebate lang. Walang right or wrong. Okay. Hindi ko sinasabing mali na tumawid. Hindi niya rin masasabing mali ako na kinulang. Sapagkat wala pang legal jurisprudence dyan, wala pa nagkakademandahan tungkol po dyan, wala pa nagtatanong sa Supreme Court. Pero let's just say na gagamitin natin jurisprudence o gagamitin natin ehemplo yung kay President Rodrigo Duterte. 41 bills, kung hindi ako nagkakamali, 41, 42 bills ang nag-lapse into law nung panahon ni Duterte. Alam niyo ba paano nangyari? Hindi naman nag-adjourn, pero titigil na sa pagka-presidente, tapos na ang termino ni President Duterte. So, nung tapos yan, malapit na malapit na, binigay sa kanya yung mga bills, 41 bills. Marami doon tax laws. So, sinabi nga ng iba na, style niya yan para kasi hindi na mapirmahan kung ayaw. At maglalapse into law. Tama nga naman, lumampas. Tapos na yung termino ni President Duterte, lumampas, naglapse into law. Kahit na hindi na napirmahan in action. Naglapse into law yun. Pwede niyong i-research. So kung yun ang paggagamitan natin, buhay pa ang lapse into law. Yan. Kagawad Jay, nanalo ka. So kung buhay ang lapse into law, at yun ang gusto ng Pangulo, hihintayin natin yung August 15. Okay.
So ano na lang ang natitira na choices? Lapse into law. Tanggalin na natin yung kulang kasi pagka pumirma ang Pangulo, halimbawa ng yes or no, wala na yung kulang-kulang na yan, mawawala ng bisa yan. Matatabunan na ng pirma. Yun ho yun. So, kung maglalapse into law yan, dapat sabihan na ng Presidente yung August 1 to 10. Ang nakakainis kasi din, eh, nakakagulo yung COMELEC. Siyempre, lagi nating iniisip may blessing yan sa Pangulo kasi hindi naman pinipigilan eh. Pero kahapon lang naglabas na naman si COMELEC Chairman, si Boss George Garcia, ng post sa Facebook. Akalain mo yun, late post. Nag-post siya ng July 18 to 25 na seminar nila about BSKE. <laughs> My God. Ngayon mo pa pinost. Eh, July 30, July 29 kahapon, eh, July 18 to 25 yan. Ngayon lang niya pinost. Bakit? Nagpapahiwatig ka pa na tuloy ang eleksyon. Ewan ko, nakakagambala ka sa mga isipan at galaw. Siyempre, pero sabi nga ni Chairman George Garcia rin, nung pinipilit siya ni Idol Ted Failon sa Ted Failon Show sa radyo, sinabi ni Ted Failon na ano ba talaga, sinabi ni Chairman George Garcia, yan yung mga signal. So okay, kung magbibigay ka ng signal, edi ito na nga tayo. July 30 ngayon, 2 araw na lang, August 1 na, magtutuloy na yan. So, ang buhay na lang talaga na option para sa akin, at awa ng Diyos, di pa naman tayo <laughs> nagkakamali, ano? Ang lapse into law August 15 at saka veto. Pipirmahan niya ng veto. Yan na lang dalawa ang naglalaban. Kasi kung pipirmahan ng yes yan, dapat matagal na. So, pag nag-lapse into law yan, syempre, tsaka na natin pag-usapan yung si Attorney Mac. Pero pag nag-lapse into law yan, August 15, ito ang mangyayari. 15 days thereafter, 15 days after, magiging ganap na batas na siya. Republic Act, blah, blah, blah. So, mga September yon. Let's just say September 1. 15 days thereafter, tama ba? O, sige, mahina ako dyan sa math, pero September 1, batas na siya. Siyempre, dun pa lang kikilos si Attorney Mac, dun pa lang siya magfa-file sa Supreme Court. Pag-file sa Supreme Court, October, Marami, I am not sure, pero alam ko mainit na mainit na ang campaign period niyan. It's either filing ng COC, tama ba ako? Pag national yan. Pero malapit na ang November kasi November is election month. Huwag niyo nang isipin yung December 1. Kasi December 1, let's just say November 32 na yun kasi December 1 yun eh. So pagpasok ng November 1, ano na yan eh. Bukpukan na yan. Hindi naiintindihan ng mga botante yan. Pero tayo mga kagawad at kapitan, naiintindihan natin yan. Pukpukan na yan. So yung October na yan, malamang filing of candidacy. So manipis na manipis ang leeway ng Supreme Court para magdesisyon. Hindi nila pwedeng sabihin moot and academic na naman yan. Kailangan magdesisyon sila ng mabilis. At alam naman natin, lately ang mga desisyon ng Supreme Court, lahat unconstitutional. Dahil nga lumilihis sa proseso. So, nandun tayo. Veto or lapse. Pag veto yan, sa aking palagay, dapat this week i-announce na mag-veto siya. Kasi, pag sinabi niyang veto at in-announce, ipapa-announce lang naman yan, hindi naman siya mag-a-announce yan kay Attorney Claire Castro. Pag sinabi niyang veto, okay, ibig sabihin yung August 1, dire-diretso na yon. Yun na yung talagang official. Pero pag walang nangyari this week, ha, tandaan nyo, today is Wednesday hanggang Friday. Let's just say, sabihin na natin Sabado at Linggo, nagtatrabaho pa ang Pangulo, pwede pang pumirma. Pero August 1 ang simula ng BSKE, gagastos ang taong bayan, taxpayers' money yun. At nagpalabas na naman si Chairman George Garcia, yung tao na yun. Sa bagay, trabaho nila yun eh. Kailangan talaga eh. Na mag-overtime daw sila doon sa satellite offices, satellite registration ng COMELEC. Mag-overtime daw sila. Ka-announce lang ngayon. Tingnan niyo po sa Facebook, sa COMELEC page. So, yun yung mga signal. Pero kung i-veto yan, dapat before August 1 mag-announce. Para po sa atin. Pag walang announcement this week, at next week eh, wala pa rin, hinihintay nila yung lapse. So, dalawa na lang pinagpipilian talaga. August 1, dapat mag-announce ka na. Pero kung hindi mag-a-announce, hihintay nila yung lapse. Yun na lang yung dalawang choices natin. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig. God bless po sa inyong lahat.